Ilang beses din akong nadapa, nasaktan, umiyak. Pero ni minsan, hindi ako sumuko sa pag-ibig. Alam kong darating din ang panahon na ibibigay din sa akin ng Bathala ang karapat-dapat. At dumating ang araw na hindi ko malilimutan. Dumating ka. Ikaw ang naging sagot sa lahat ng bakit ko noon. Dahil sa'yo, naging sapat ako. Salamat dahil hindi lang ikaw ang dumating. Dumating ang isang tao na hihigitan pa ang kapasidad kong magmahal nang dumating si Bean sa buhay natin. Pangakong hindi na ako matatakot at sasanayin ko na ang sarili kong may magmamahal na sa akin ng totoo at nag-aalaga ng wagas. Kasi ang sarap pala kapag nasusuklian ang lahat ng ibinibigay mo habang buhay.